Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech NS po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko po sa inyo mga ka-idol, kung Vivo user kayo, kung sobrang tagal na po yung cellphone nyo, kung mga ka-idol, kung sobrang delay na po, di nagkakaroon ng lag, kasi ang cellphone ng Vivo mga ka-idol pag tumatagal po, once na 5 years na or 7 years na po sa inyo ginagamit mga ka-idol, nagkakaroon na siya ng delay or lag po. Ngayon mga ka-idol, sundan nyo lang po yung gagawin ko po kung paano natin pabilisin yung cellphone nyo po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ang gagawin na po natin, kung bago ka lang po sa aking channel, pa-subscribe na rin po sa YouTube ko, pa-subscribe na rin po ako mga ka-idol para updated po kayo sa upload video ko po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang gagawin po natin, pupunta lang po tayo ng settings po. Ito mga ka-idol, ito sa mga Vivo user lang po ito. Kung cellphone nyo po ay Vivo, ito mga ka-idol, si Vivo kasi mga ka-idol, nagkakaroon ka na ng lag. Tulad ito nangyari sa cellphone ko. Kaya ito binablog ko po mga ka-idol, sinishare ko po sa inyo para aware kayo mga ka-idol, para maging okay po yung cellphone nyo. Ngayon po mga ka-idol, ang gagawin lang po natin, pupunta na po tayo sa settings po. Then pagkatapos sa settings mga ka-idol, scroll down mo lang po. Ang hanapin mo dito mga ka-idol, more settings po. Pag sa Vivo mga ka-idol, ito po yung lumabas, more settings po. Then pagkatapos mga ka-idol, scroll down mo lang. Ang hanapin mo lang mga ka-idol, ito pong developer option. Ito mga ka-idol, sa bago pong pag once na inopen mo ito mga ka-idol, itong developer option po, hindi po ito lalabas po. Ang gagawin po mga ka-idol para lumabas yung developer option po, ito yung gagawin po. Kasi pag once na unang open nyo po mga ka-idol, wala pong lumalabas na developer option po. Ang gagawin po mga ka-idol, pupunta lang po tayo sa about phone para lumabas yung developer option po. Kasi pag once na unang open mo yun mga ka-idol, wala po yun. Hindi po yun wala po yung developer option po yun mga ka-idol. Ang gagawin lang po, punta tayo sa about phone. Pagkatapos sa about phone mga ka-idol, nandito na pa tayo. Ito yung cellphone ko model, Vivo to. Vivo 1723. Android 9 version to siya mga ka-idol. Ang hanapin mo dito mga ka-idol, itong software po. Ang software mga ka-idol, para lumabas yung developer po, pipindutin mo siya ng 3 beses or 2 beses. Automatic po yun mga ka-idol, lalabas yung developer po. Ito gagawin nyo pa ka-idol. 1, 2, 3. Ayun, lumabas na agad mga ka-idol. No need, you're already developer po. Mga ka-idol, pag hindi pa lumabas yung developer nyo, automatic mga ka-idol, developer is open po. Ganun po siya mga ka-idol. Hanggang 1, 2, 3 or 1, 2 lang ito yung mga ka-idol, lalabas agad yun mga ka-idol. Pag once na bumalik kayo mga ka-idol, automatic yung mga ka-idol, makikita mo agad dito yung developer po. Developer option. Pag pumunta kayo sa more settings po, yun, i-scroll down mo lang, lalabas itong developer option. Mga ka-idol, nandito tayo sa mga developer option. Pag lumabas po yung mga ka-idol, dito po tayo magkukuha ng paano siya papilisin yung cellphone nyo, para paano makayos ng lag or delay. I-open nyo itong developer option mga ka-idol. Pagkatapos po, ito yung developer option mga ka-idol. I-open mo to.
Open mo yun mga idol. Pagkatapos, okay mo lang siya. Then, scroll down lang siya mga idol. Dito may ayusin ba tayo dito mga idol para po sobrang bilis na po yung pag-touch ng cellphone niyo po. Scroll down mo lang siya mga idol. Scroll down mo lang po. Scroll down. Ang hahanapin mo dito mga idol, itong window animation po. Window animation key scale, transition animation skill, animator duration skill. Ito mga idol, itong tatlo na ito mga idol, kailangan mo siyang i-open po. Ang gagawin nyo po mga idol, pwede mo siyang pabilisin. Pabilis animation skill 0.5 or times 1. Ang gagawin mo ito mga idol, i-off mo lang siya. Ito. Huwag mo siyang gawin. I-off mo lang siya. Animation is off. Para sobrang bilis mga idol. Off mo lang siya mga idol yung tatlo. Animation and duration skill. Off mo lang siya. Pag off niyan po mga idol, may isa pa tayong gagawin po. Scroll down tayo. Scroll down. Ang hanapin mo ka-idol itong yun, ito. Background and process limit po. Ito mga idol, pindutin mo lang siya. Pagkatapos mo mga idol, i-ano mo siya, no background processes po. I-no background mo siya. Lipat yun. Ngayon mga idol, na-set na natin yung sa developer option po mga idol. Ang gagawin din mga idol, ngayon mga idol, papakita ko sa inyo kung paano po siya kabilis mga idol. Ito mga idol, sundin nyo lang po yung ginawa ko kung sobrang luma na po yung cellphone nyo. Ngayon mga idol, sundin nyo lang po yung ginawa ko. Mapabilis po ulit yung cellphone nyo po mga idol. Hindi na po yung maglalag, hindi na po yung magkaroon ng delay po. Pag pinindot nyo po mga idol. Pakita ko sa inyo mga idol ha, para di siya magkaroon ng delay po. Yan, to. Pansinin nyo mga idol, yun. Ayun, sobrang bilis na mga idol. Kanina kaya mga idol, halos hindi siya magalaw-galaw. Ito mga idol, makita ko sa inyo, sobrang bilis ito mga idol din. Pag once na mag-touch kayo ng ibang ano dito, sobrang bilis ito mga idol. Hindi na kayo mahirapan mga idol. Kaya, hanggang dito lang ako mga idol kung paano po mapabilisin yung <clears throat> cellphone nyo pong luma na Vivo po mga idol. Hanggang dito lang po mga idol. Mga idol, sana gustuhan po yung video ko po mga idol. Saka palike na rin po sa video ko po. Sa mga idol, sa mga bago po, pa-subscribe na rin po sa YouTube channel ko po para updated kayo sa mga upload video ko po mga idol. Mga idol, madami pa po akong tutorial na pwede nyo pong pwede pa pong makatulong po sa inyo. I-open nyo po yung channel ko, tsaka meron ako dun mga idol na pwede po makatulong about sa messenger nyo mga idol or sa cruise ship, pag-apply sa cruise ship, then sa account po na si mga idol, i-open nyo lang po yung channel ko. Tingnan nyo lang po kung baka may pwede po maitulong sa tutorial ko po mga idol. Maraming salamat po mga idol. God bless po.